Morning, good morning, good morning. Kamusta sa lahat? Good afternoon kung nasang bansa ka man. Nagising-gising lang natin. Buti na lang gising na si Rapi. Kahit na sabihin mo nang galing siya ng night duty. Kaya kahit papano, nakapag-vlog dito sa kusina. <clears throat> Luluto ako ng beef. Good morning. Good morning, Rod.
Oy, morning! What's up, mga balakubak?
<laughs> Mga kabalakubak. <laughs> Ayun o, si Brown Lady. Good morning. Nakahiga pa si Rapi. Kamusta, Rod? Kamusta? Kamusta ang day off?
Parang parehas lang, masakit sa katawan.
<laughs>
Yung magtrabaho at maghiga maghapon.
Magpahiga. Maghapon, no? Lakad, oh. Magagala si Rapi ngayon.
Pinanood ko yung vlog mo kasama niyo dyan, ah. All goods pa eh.
<laughs> All good. Salamat sa panonood.
Tawa pa.
Ininilaga ko sana eh. Kaso, namimiss ko na yung may sarsa. Kaya with sarsa na lang gawin natin. <laughs> All goods pa rin. All goods, no? Kaya, imamarinate ko siya para sa baon-baon. Puro kasi itlog-itlog na lang yung baon ko yung mga nakaraang araw eh. Kaya mag-ano naman, manok. Okay na yung patient niya, ano? Naayos mo na siya?
Yung balot mo, oh.
Ah, binilhan mo akong balot?
Oo.
Wow, may balot daw ako. Sabi ni Brown Lady, binilan niya ako. Ayun, oh. Ilang piraso to? Salamat dito. May balot ako. Binilan ako ni Brown Lady. Salamat sa balot. Balot, balot, balot. All goods. Buti may balot na dun sa Bakalasya, no? Ano, tignan natin yung balot. Ay, para makita nyo. Kasi pa malaglag. Ilang piraso lang to? 2, 4, 6, 8. 8. 2, 4, 6, 8. Diba? May balot ako. Iluluto na lang, ilalaga. Ayan. Sarap talaga na may nag-aalaga. All good. Salamat sa balot. Balot! Balot! Ayan. Luto ko siya sa mga susunod na araw. Magbabalot tayo. Yan. All goods, di ba? May nag-message sa akin. Hindi ko na lang papangalanan. Nagtanong siya sa akin. Ang tanong niya, bakit daw maraming umaalis dito sa Poland? Magandang tanong yun, kabayan. All goods. Salamat sa tanong. Okay, sagutin natin yung katanungan ni kabayan. Bakit nga maraming umaalis dito sa Poland?
Maraming reason bakit maraming umaalis dito sa Poland. Una dyan, yung reason na maliit ang sahod, ayan, sa trabaho, sa agency. Yung iba naman, toxic environment. Yun yung mga reason, yung ibang reason kung bakit maraming umaalis dito sa Poland. Based on my experience sa mga nakasama ko dito sa Poland, yung iba, umaalis talaga dahil sa sahod. At yung iba naman, sinasabi nila yung mga nakasama ko na nandito ka na sa Europe, bakit ka pa nasa Zloty? Di pumunta ka na ng Euro. Ayun. Yun yung mga ibang reason bakit maraming umaalis dito sa Poland. All goods. At syempre, pag may umalis, respeto na lang natin sila. Ganun lang naman yun eh. Para sa ating mga kababayan na naghahangad na mas mataas na sahod. Ba, all goods. Sana nakatulong. All goods, all goods! Hindi na lang dumating na yung gagawa ng washing machine namin.
Video mo.
Okay, vlog natin na. Ah, vlog ko daw, sabi ni Rafi. Subukan natin siyang i-vlog. Para ano. Yan. Diba? Sira kasi yung washing namin yan, no? Ayan. Kaya kahit pa paano may gumagawa na. All goods. Yeah. Kaya kaso, hindi ako makadaan dun. May niluluto pa naman ako. Problem to. Bahala na dyan. Maghihintay lang yun matapos. Ayan nga, oh, mga labahin pa namin, oh. Ayan, mga labahin namin. Labahin ni Rafi. Ako, <laughs> labahin ko, ayan, oh. Diba? Naibabad na yan. Na-downy na yan. Tapos na yan. All goods, di ba? Yan ang buhay namin dito pag nasira yung washing. Buti nga lang, may bathtub kami. Kaya kahit papaano, makakapaglaba pa rin kami at may batya kami kahit papaano. Swerte pa rin. All goods pa rin. Kaya kahit na isang linggo na kaming walang ginagamit na washing, nagagawan pa rin naman ng paraan. All goods, di ba? Iba ang Pilipino, madiskarte. Palum-palum pa rin, syempre. All goods na all goods pa rin. Yan, sana matapos niya na to. Sana maayos niya na to. Para kahit papaano, makapaglaba na kami. Isang linggo na kaming nagha-hand wash. <laughs> Masakit na yung kamay namin, tsaka masakit na yung kamay namin lahat dito. <laughs> Yan si Rafi, oh. Inaapak-apakan na nga lang minsan ni Rafi. <laughs>
Ang lamig pa ng tubig. Padala muna tayo. Mga obligasyon natin sa Pilipinas.
Kailangan magpadala. All goods. Mataas yung palitan ngayon, lakay. <laughs> Ayan.
Ayos na?
Malapit na.
Tatapon yan.
Papalitan.
Hindi na daw.
Ha?
Hindi na daw.
Ayan.
Shoutout sa mga anak ko. Lalo na yung panganay ko.
<laughs> Oh, lalo na yung panganay niyo.
Alam mo na.
Alam mo na. <laughs> All goods. Shout out sa family ni Rod sa Pilipinas. Ay, kala ko papalitan ng bago. Papalitan pala ng bago. Meron magagamit kaysa yung nag-hand wash. All goods pa rin.
Hindi mo na ano sa lamig.
Hindi pa sila sanay sa lamig, no?
10 years na kayo. Ako na 1 year pa lang. Sanay na. Pero ano pa rin. Balot na balot.
<laughs> Balot na balot pa rin wala kay.
Tigis. Ba't ayaw mag-send?
Nagugutom na ako.
Eh, paano tayo makakakain dun?
Mamaya.
Di ba? Nagugutom na daw si Brown Lady, oh. All goods. Ah, pero. Tagal ng tula kayo, hindi pa rin bubuksan to.
Ayoko ano yung breakfast.
Mamaya na lang. Goods na yung washing machine namin. Kaso ang problema, hindi natanggal yung ingay niya. Ganun pa rin yung ingay niya. All goods. <laughs> Goods pa rin, ba? All goods. Maingay pa rin siya, oh. Kain daw, kain, kain. Ingay ng washing namin, eh. Oh. Pero plano, eh. Sakit sa tenga. Yung pagkain ni Rafi, ah.
Oh, yan, video mo.
Star Margarine, no?
With
Diba?
Well,
With powder milk.
Powder milk.
Yan ang pagkain ni Rafi. Naumay siya sa mga pagkain, eh.
Yan. Sarap to habang mainit ng kanin.
Alam niyo.
Para tunaw siya. Tikman nyo to, guys.
Tapos?
Sus, makakalimutan nyo asawa nyo.
<laughs> Makakalimutan yung asawa niyo. <laughs> Diba? Ang galing ng pagkain ni Rafi, no? Diba?
The best.
Pinaka the best yan.
Yan.
Diba? Kulit lang, no?
Ay, yutok man kasi.
Simpleng pagkain lang, pero masasatisfy ka. Yan ang pagkain namin mga Ilocano. Sahaluin nyo na yan. All goods na yan, oh.
Goods.
<laughs> All goods na yan, di ba?
Oo. Tatlong klaseng menu lang yan.
Main ingredient.
Main ingredient, Star Margarine.
Oo.
Ayos.
Yes.
First bite, first bite, first bite.
First bite. Ulam agad.
Masarap yung Star Margarine nila dito. Hindi gaya yung sa atin na ano. Dito, maano eh, malasa.
Malasa, no?
Mm.
Manamis-namis.
Mm.
Hindi katulad sa atin sa Pilipinas. First bite. Yummy! Di ba?
The best.
First bite. Si Rod, gumaya na rin, oh. Oh, all goods. Eh, try nyo para matikman nyo kung ano yung lasa. Di ba? All goods yun, no? First bite.
Mekos mo, mekos muna.
Mekos-mekos muna natin yan. Ha?
Kahit araw-araw na itong ulam ko.
Mekos muna.
Halu-haluin mo muna yan. Yung mga simpleng pagkain namin dito, pero mabubusog ka. First bite.
Ang mga ano, buhay.
Buhay OFW.
Kung meron.
<laughs> Kung ano yung meron, go! Ano, lakay? Yan. First bite. All goods.
Second bite agad.
Second bite agad, oh.
Hindi mo lagi asukal.
Ha?
Parang ano to, parang kumain ng
Ano ba yun, yung pagkain na
Sarap siya, ha? Sarap. Gawin niyo to, no?
Oo. Ah?
Ano?
Sarap.
Masarap na powder sa na inano ko dati yan, yung Bear Brand.
Oh, Bear Brand. Walang Bear Brand dito, lakay.
Masarap pa yun, yung Bear Brand. Oo. Yun ang kamatch niya talaga yan. Bear Brand. Sa Taiwan ako, ala, puta. Tinatawanan ako ng mga Taiwanese.
Yan ginagawa mo?
Oo.
Si partner, si Brown Lady. Nagluto kasi siya ng maha blanca.
Ito yung niluto niya, oh.
All goods to, no? Nagluto siya ng maha blanca with almonds. All goods, oh. Dessert namin ng siguro hanggang bukas or sa isang araw pag may natira. Para kahit papano, meron kaming panghimagas. Maha blanca with almonds. All goods!